Langga. Dalawa yan sila dati. Ngayon, isa na lang siya. Malangga, isa na lang siya ngayon. Kasi namatay yung isa kinabukasan. Kaya ayan, nag-iisa na lang siya. Ang ano, natira si Happy. Ang pangalan niya, Happy yan ang request. Ayan, mga langga, oh. Hi, Happy! Hello, Happy! Yan siya, mga langga. Isa na lang natira. Sayang nga yung isa, mga langga. Siguro ano yun, na-stress. Kasi pinagsama ko agad sila kasi sabi naman ng binilhan ko dahil puro babae, pwedeng pagsamahin, pero hindi naman pala. Ayan, kinabukasan siya lang talaga yung nabuhay, mga langga. Buti nagtira pa ng isa. <laughs> Buti hindi silang dalawang nawala. Yan, ang pangalan niya langga, Happy. Ayan, si Happy, mga langga. At nilagyan ko siya ng dahon ng talisay. Kasi yan ang nakita ko nung sinearch ko siya. Ayan. Yan siya, mga langga, oh. Ang cute niya. <laughs> Ang ano niya langga, oh. Tingnan mo. Alam niya na may video, mga langga ko.
Ang likot niya, mga langga. Alam niya pa naman, naririnig niya pag may ano, tao. Titigil siya, magtatago. Ayan o, tingnan mo ngayon, nagtago na siya pagilid. Kasi alam niya kinukuhanan siya eh. Matalino to si Happy. Ayan siya. <laughs> Yan si Happy. Tumataas siya, mga langga. Na nare-reflect lang sa salamin. Nandun siya sa kabila. Sasalubungin natin. Ayun. Ayan siya, langga, oh. Ayan. Nasa ilalim siya ng dahon ng talisay. Kasi nilagyan ko yan ng talisay, mga langga eh. Yan o, may talisay sa ibabaw. Kasi yun daw. Maganda daw yung may talisay. May benefits daw yan. Antibacteria. Ayan, gustong gusto daw yan ng mga isda na yan ang ano, dahon ng talisay. Malaki na siya. <laughs> Lumalaki na siya, langga. <laughs> Happy. Hello, Happy. Oh. Hi, Happy. Sabi niya siguro, kinukuhanan mo na naman ako. <laughs> Hello, Happy. Hi. Hi, Happy. Yan siya, mga langga, nakatingin siya. Hello, Happy. Hi, Happy. Oh. <laughs> Hi. Sayang, wala na yung kapatid mo. Di ko alam kung inaway mo yun, kaya natigok. Yan siya, mga langga. Ang cute niya, no? So, ayun na nga, mga langga. Thank you for watching, everyone. Please like and comment. At kung bago pa lang pala kayo sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, Rizh Venus, at pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa aking mga videos na ina-upload, mga langga. Thank you for watching, everyone. Matutulog na siguro si Happy. Bye!